Hello, good morning mga hermano, hermana. Ngayon po ay Sunday. Uh, may site orientation po kami. Kaya maaga po ako ngayon. Sige po mga hermano, hermana, papakita ko po sa inyo kung saan po yung site na mga pupuntahan namin. Maraming maraming salamat po. Paki-subscribe lang po, Tito Manny Vlog. Paki-follow na rin po. Maraming maraming salamat po. Diyos mabalos. Ito po, nakasakay na po ako ng taxi papunta po ng uh, K F C Concepcion. Eh, medyo late na nga po ako kasi eight thirty po dapat kami magkikita. Pero maghihintay na lang po kasi hindi naman po pwedeng uh, may maiiwan. Uh, eight thirty to nine naman po yung ano namin, usapan. Kaya okay na okay lang po yung oras. Tama-tama lang. Nandito po tayo ngayon sa loob ng K F C. Eh, hinihintay po natin sila. Usapan eight thirty. Eh, anong oras na po? Alas nuwebe na. Ganun daw po ang mga usapang Pinoy. Eh, pag usapang Pinoy, di po ba? Pag eight thirty, eh, nine thirty. Pag nine thirty, ten thirty. Kaya hanggang ngayon, wala pa po sila. Kaya andito po tayo nakatambay sa loob ng uh, K F C. Dito na po kami, nakasakay na po kami dun sa van na sasakyan namin papunta dun sa mga site.
Naku, at isa pa yung si Kuya Duyan. Pinagaganyan ako ni, ni, ni Pastor Edgar. Naku, hindi akong marunong.
Ito po yung pogi, pogi kong driver, si Jason.
Ano yan, oh,
Siya po yung may-ari ng sasakyan.
Ay, nagaganyan nga niya ako. Ang
Uh, na-late po to eh. Na-late.
Punta raw ako kay Min.
<laughs>
Kay anak ni
Eh kasi tulog pa daw po siya.
Sister.
Eh nakalimutan niya, may room pala kami lakad ngayon.
Video mo tapos i-send mo ko, i-send mo sa kanila.
Kaya medyo na-late siya.
Sila nang
Ito po, dito na po tayo sa isang uh, project na po kami nag-site off.
Parang hindi ko kaya tumira dito, layo sa Kabesnan.
Huh. Malayo ba sa Kabiasnan?
Oo.
Oo.
Oh, layo ng Quezon City, layo ng ano.
Pero ang ganda po ng view niyo dito. Hmm.
Ocean, driving up the mountain, soak in the endless beauty, all of you. You know it feels alright.
Ito po siya. Yan po yung isang project namin eh, na pinuntahan po namin. Nandito po kami ngayon. Maganda naman po yung place niya. Puro po sa townhouse. Townhouse po to. Sige po, mamaya may mga ipapakita pa po kami, uh, may pupuntahan po, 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 po kami ibang mga project. Ito po, andito po kami sa Manila, Manila East. Ito po. Kung makikita niyo po, ang lugar na ito ay napakaganda.
You have a moment,
Talaga pong overlooking po siya.
and this very second I know
Nakatayo po kami dito sa, sa Farm one. Siya po and uh, Demo Farm one.
feel the rhythm the way.
Kung makikita niyo po siya, ito po yung parang clubhouse niya. Ayan po siya, oh. Hmm.
Can you see the vision?
Ayan po siya, oh. Makikita niyo po dyan yung
Everything in this world will be okay.
uh, Manila, yung view ng Manila. Ayan po.
Can we be together all the way?
Tapos lake. Makikita niyo po dyan yung lake. Ah, kung mapapansin niyo.
I know you feel this movement right here.
Hmm. Meron po siyang lake na nandyan.
You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you.
Ito po. Ang ganda po niya. Oh.
Nights in California, fly, passing homes, yeah, right by sunset colored sky.
Ganda ng ano mo ah, pinto mo ah. Ah.
<laughs> Bigay lang yan, sir.
Chilling by the ocean, driving up the mountain, soaking the endless beauty, all of you.
Bigay ni Eva. Issue ng opisina sa akin napunta.
You know it feels alright, alright, alright.
Hmm. Po siya. Oh.
Oh, yeah.
Yan po siya.
Can you see the vision?
Nagsushooting po sila para pag uh, parang gagamitin nila pag uh, sila eh, nagkakasal na.
Everything in this world will be okay.
Hmm.
Can we be together all the way? I know you feel this movement right here.
You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. Nights in California, fly passing homes, yeah, right by sunset colored sky.
Yan po, ang ganda ng view. Oh. Nakita niyo po, ayan, oh, ang ganda ng view. Oh.
Chilling by the ocean, driving up the mountain, soaked in the endless beauty all of you.
Yan. Ito po, andito po kami sa
You know it feels alright,
isang project site orientation po namin dito. Ito na po ang huli na pupuntahan namin.
alright, alright.
Ito po siya.
Mm.
Hmm. Townhouse po ang itatayo dito sa row house.
Tonight, all tonight, yeah.
Hmm. Yan po siya.
Mm. Do you have a moment?
Ito po ang buhay ng ahente.
And this very second, I know you feel the beat.
Yung mga kasamahan ko naghahanap na po ng bunga ng kalamansi.
Mm. Do you feel the rhythm all the way? Mm. Can you see the vision? Everything in this world will be okay. Can we be together all the way?